So ngayon mga idol, ang gagawin natin ngayon ay magko-connection tayo ng ating tatlong amplifier sa ating mixer. So yung tatlong output ng ating mixer, katulad ng auxiliary, main output at saka yung phone, ay gagamitin natin sa tatlong amplifier natin. So ito mga idol, ano, okay lang ito kung pambahay lang din naman, hindi naman tayo pang event. So itong ginawa natin connection mga idol, ano. Ito pala yung tatlo nating amplifier mga idol, ay gagamitin natin itong isang amplifier sa main output, sa phone output at saka sa auxiliary output. So ang gagamitin natin ditong speaker mga idol ay two-way lang, ano. Ayan. So dalawang two-way yan at saka yung isang MCB ko, ayan. So puro D15 mga ginagamit nating speaker. Gagamitin na lang natin dito ay tigi isang speaker lang sa ating amplifier. So tatlong cord lang dito gagamitin natin mga idol. Yung pinaka main output natin itong dual PL na dual RCA ang dulo. So ito i-output lang to natin sa ating output. So yung dulo nito mga idol, dito lang din natin siya i-input sa ating isang amplifier. Dito sa gagawin nating main output na gagamitin natin. So ito naman yung gagamitin nating connection mga idol sa ating phone. Ito. So itong PL, ano. Ayan, 6.5. So itong pinakadulo ng ating phone output, ano. So ilagay natin ito sa isa nating amplifier. Input lang to natin idol sa ating amplifier. So dalawa ng ating amplifier dito ang mayroong output, ano, main output at saka yung phone. So ang susunod natin gagawin ay yung output naman ng ating auxiliary. Ito ang ating auxiliary output, ano, ayan. Din ginamit natin, pareho lang din ng ginamit natin sa ating phone. So input lang to natin sa ating amplifier na gagawing auxiliary. So ito na mga idol ang ating connection, ano, ayan. Tatlong amplifier na ang magagamit natin dito sa ating output. Ayan. Ito na pala mga idol, may kanya-kanya ng input yung ating tatlong amplifier. So ayan, okay na, ready to sound check na tayo. Ito pala mga idol, itong ating phone, once na hindi tayo naka-volume sa main volume niya o yung source ng music, hindi rin tayo dito makapag volume, no? So kontrolado din siya ng ating fader dito kung saan yung source music natin ay nanggagaling sa Bluetooth. So pag naka-volume tayo dito, saka din tayo maka-volume. So pag binaba natin itong ating main volume, halimbawa yung source ng music ng pinanggalingan, hindi na rin tutunog tong ating phone. So kailangan naka main volume muna ang una natin, saka tutunog itong ating phone. So i-sound check na natin itong ating ginawang tatlong setup, ano, itong tatlong amplifier na ginamit natin dito. So kung sa pangbahay lang mga idol, okay na okay ito. Itong setup na ginawa natin.
Hindi katulad nitong ating auxiliary na kahit ibaba man natin yung pinaka main volume niyan, pag nag-volume tayo sa ating auxiliary ay tutunog siya. So bali ang hiwalay lang talaga yung ating auxiliary. So ang ginawa ko lang dito, itong auxiliary natin at saka yung phone natin at saka pinaka main volume naman natin, under din sila ng tone control na to, ano? So konektado pa rin. So kung ang ating amplifier ay tatlo, tapos ang ating mga speaker ay 2-way o 3-way, okay lang para hindi na tayo mag line out line out sa bawat amplifier. So nasa inyo naman yan kung subukan nyo rin yung ganitong setup. Ito pala yung ating tatlong amplifier mga idol. Ayan, naka-power on na lahat yan at naka-volume na rin yung tatlo na yan. So ang control na lang natin ng volume ay dun sa ating mixer. So ito idol, ano, isa-sound check na natin. Una natin i-volume yung pinaka main volume natin. Tapos isusunod ko yung ating phone at saka yung pinaka-auxiliary, yung pinakahuli natin. So ipapakita natin kung ano ang mga function niyan. So ayan mga idol, ano, ang ating ginawang setup. So okay na okay kung pambahay lang din naman, at least makontrol natin. O itong ating auxiliary, ayan. Kita lang din natin yung sinabi ko kanina na pag naka-volume tayo dito, halimbawa, no, saka lang to gagana yung ating phone. So pag naka-volume tayo dito, pag binaba natin, wala na rin siyang music. So ito ipakita natin. So So ayan mga idol, ano, kahit nakataas ang ating phone, basta nakababa yung ating volume dito, hindi na rin tumutunog ang ating phone. Hindi katulad nitong auxiliary. Ayan. So ayan lang mga idol.